So ayan mga kabayan, i-transplant ko na isang ito at ang sunod naman ay aking didiligan. Ito yung cocopeat. Isa ito sa napakaganda na panghalo sa mga loam soil o sa mga cow manure para maging malusog, matibay ang halaman at madami yung kanyang ugat at matibay. At kita ninyo, napakapino nito mga kabayan. Yan, pakita ko sa inyo. Ito ang sikreto para maging malusog na inyong halaman. Yan. Yan, kita ninyo mga kabayan, napakapino oh. At saka buhaghag na buhaghag. Kaya kapag kayo nagdilig sa inyong tanim na halaman, tumutustos agad yung tubig sa baba. At hindi lamang ito panghalo, pwede rin ito mga kabayan gamitin sa pagmarkot ng mga fruit-bearing tree o kahit sa mga ornamental plant, talagyan natin ng plastic at ating itatalit, tutubo ng ugat dito. So yan mga kabayan. At ito ang gagawin ko, ihahaluan ko ng cow manure, tsaka natin itatanim itong aking mga talong na maliliit. At ito ngayon mga kabayan, ay hahaluan ko na itong cow manure. Ito yung cow manure na akin ang dinurog. Kaya aking ihahalo dito sa akong pagtatamnan. Mga kabayan, akin ang ililipat itong aking talong na maliliit, itatransplant ko dito para siya ay lumaki dito ang ugat oh, hindi siya maka-leverage dahil napakaliit. At ngayon dito ko sasalin. At kapag ako'y nakakuha ng malaking polybag, ay di saka ako sasalin uli. Kaya kita nyo ang ugat, buhay na buhay na. So yan mga kabayan, ganyan lamang para manatiling malusog ang ating mga tanim. Cocopeat at ang ating So ayan mga kabayan, i-transplant ko na isang ito at ang sunod naman ay aking didiligan. At ito naman mga natitira pang tatlong ito ay sasalin ko na rin isa-isa. So ayan mga kabayan, sa mga gustong mag-order, ito na, i-click na lamang ang yellow basket at makakakuha kayo ng napakapino na cocopeat. Good luck and good health. Magandang araw kabayan.